Anong intentions ba ibig mo sabihin?
Hindi kaila sa'yo na may pinagdadaanan sila ni Kuya Raymond. Umabot na rin sa point na nagkukonsulta sila ng mga abogado para lang mapaligal yung paghihiwalayan nila.
So I volunteered to be her lawyer, di ba? Don't worry, hindi ko siya pababayaan. I will be with her if she goes through an annulment.
Ayun na nga. Nag-worry lang naman ako kasi baka yung mga taong nakapaligid sa kanilang dalawa, alam mo yun, nasusulsulan.
I cannot speak for Raymond because he's not my client. Hindi ko naman siya ganun kakilala. But si Charlene, she's a smart woman. May paninindigan siya. May puso sa mga mahirap at inaapi. She's not very difficult to like. So I am rooting for her. I hope she gets what she truly deserves.
Ano sa tingin mo yung deserve ni ate?
A good life. A happy life. Yung wala masyadong complications. She needs to be with people who are supportive of her. At higit sa lahat yung loyal. Hindi yung ipagpapalit at iiwan siya.
Ano na naman bang nangyari, Mom?
Yung daddy mo, buwisit talaga siya. Pupuntahan pa niya si Charlene at mukhang makipag-ayos pa siya sa kanya.
What? After everything that's happened, ayaw pa rin niyang tigilan si Charlene?
I know, right? Ang nakakainis nun, wala akong magawa.
Huwag kang mag-alala, Mommy. Matatauhan din si Daddy. Ikaw pa rin pipiliin niya sa huli. Kasi tayo yung karapat-dapat niya maging pamilya.
Tama ka. Tuloy ang laban. Hindi ako susuko. Gagawa at gagawa tayo ng paraan para paghiwalayan silang dalawa. Diba, anak?
Yes, Mom.
<laughs> It's gonna be okay.
Mang Dado? Xavier, ba't po kayo nandito?
Asan si Charlene?
Umalis po siya kasama si Princess.
So dito nga nagpunta si Princess.
May sinabi po si Princess kay ate tungkol kay Divina. Galit na galit nga po si ate.
Teka, nasaan po sila?
Pinuntahan nila si Divina.
Hindi! Hindi pwede!
Bakit po, Mang Dado?
Basta kailangan natin sumunod doon. Ayoko na makita sila ulit.
Tara na, tara na! Halika na! Tara, tara.